Pero ang Jollibee for the go. Ito naman guys, papuntang plaza.
At yun na, tapos na kaming mga grocery.
Yan, tapos na kami mag-grocery <laughs> guys. Ito naman papuntang plaza guys.
Ayun yung Jollibee.
So ito ang Jollibee. Malapit sa plaza. Kung gusto niyo mag-Jollibee pag napapunta kayo sa San Jose.
Wow, astig ng Jollibee pala paggabi.
Wala, ang ganda!
Ah, bongga pala yan.
Ngayon ko lang nakita bonggacious pala ang Jollibee guys. Oh, yung Mcdo walang preparation.
Hala, astig.
Pero ang Jollibee for the go.
For the first time.
Wala, tapos binilisan ang takbo pagdating. Nagpipicture ako guys eh. Ay, Diyos mio, Marimar Corazon de Jesus guys.
First time ko nakita nag-effort ang Jollibee sa ganun na.
Yes, for the first time. Hindi, nag-e-effort din naman talaga sila.
Astig.
Pero ngayon, mas pinaka.
Kaya nga, pero hindi ganan kaganda.
Ngayon, mas pinaka.
Ala ka astig, kaganda.
So, ayan guys.
Ibis na Tanduayan Bar.
So, ito yung plaza.
Miranda.
Ay, hindi guys. Plaza de San Jose. So, ayan guys, ang arc.
Okay guys, walang pailaw dyan.
Wala pa eh. Wala pang pailaw.
Kaya nga wala pa nga. Sabi ko nga.
Inuna lang nila yung pandurukan.
Ang tagal matapos no ano.
Pang ano daw yan, pang final.
Ayan guys.
Christmas tree.
So, ito yung plaza.
Ta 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 ta.
So, ito yung plaza.
So may palabas ngayon guys.
Ano yun?
Bright, malamang yung bright. Unang kita ko pa lang, alam ko pamagat niya.
Pwede rin.
Ang alam mo talaga yan.
Bright.
Ako hindi ko alam.
Te, pwede pala magsinihan dito eh. Oh.
Meron nga dyan.
Hala, hala, cotton
Yan oh, widescreen.
Pakita mo yung sinihan.
candy.
So, yan guys. May sinihan sa plaza.
Ayan guys.
Oh, cotton candy.
O yan. Kung nababagot kayo sa bahay nyo, pwede kayong pumunta dito sa plaza. May sinihan. May big screen dyan guys. O yan. So,
Mama.
Bar, naalala mo yan?
ito ang ating munisipyo.
Ah. Pa, may cotton candy.
So, ayan na guys. Ang anak ko daw gusto niya daw ng cotton candy guys.
Hala pa yun.
Rinig na rinig nyo guys no sa background.
Hala.
So, eto ang munisipyo ng San Jose.
Cotton candy, masarap yan magtusok-tusok sa
Ayan, kita nyo guys. So, meron din parol pero walang ilaw.
Wala pa, pinaghandaan pa lang.
Okay. Hindi pa yan kasi nag... Hindi pa mag-open. Parang December one nag-open ng pailaw dito eh sa plaza. Plaza Miranda.
Wow, cotton candy.
Okay, so ang accent, ano ba ang gagawin niya? Magpa-park?
Cotton candy.
Ah.
At ayun na nga guys, nagalit na ang ating driver.
Klase man itong accent ko.
Magpa-park ata yun. So, ayan guys. Itong Plaza Miranda. Mayroong mga tindahan dyan. Ayan. Dati may mga agbidiwa dito guys. Hindi ko na alam ang tawag ngayon. Ano ba tawag ngayon? So, ayan. Kita nyo may mga paninda. Madaming bata dito guys. Na mga patawid-tawid, na mamalimos paminsan-minsan. Madalas, paminsan-minsan. Ay.
Kano ko dalas na minsan guys.
Basta, alam mo na yung kung gaano kadalas na minsan.
Guys, yun sa ano yung kanin.
So, yan. Palabas na kami ng Municipal Plaza, guys.
Pag, pag yan nilagay sa plato, pag-serve sa
So, I think wala pang ilaw yung doon sa may, ano, Marsan, no?
Ito, Chinatown.
Oh, yan. Lucky Chinatown. La, ayan. Sana sa Chinatown to.
Kaso pag night,
Aray.
sa night market lang yan ginabuksan eh. Pag may night market.
Sa night market na yan binubuksan na.
Yes.
Alam na alam mo, ah.
Hindi kasi nung nag-night, last na night market namin ni ate, may ganun.
Oo nga. Tama yun na. So, yan. Ang mga pailaw ni Yorme, guys. Makikita nyo, pinakamagandang effort at pinakamatinding effort ng Jollibee. So, yan.
Steve.
Ang ganda, guys.
Kabilisan niya ulit.
Tapos, bibilisan niya uli ang patakbo, guys, pagdating sa Jollibee. Ayan, guys. Si Mcdo hindi pa naka-prepare. Tsaka si Chowking, guys.
Sayang daw kasi yung pailaw. Baka kung saktong Pasko,
Ayan si Chowking.
Walang pake si Chowking, guys.
mapuno nila, no? Kung ako rin, magsimba na ako magaganon.
Kasi hindi naman bida ang saya sa kanila, guys.
Yes nga. Si Jollibee lang ba yun?
Kailangan ko rin kaganda kagat.
Hindi kaya ni men.
McDo.
So, ayan, guys. Bumalik kami sa dinaanan namin kanina. Bye-bye.